Ano tayo, palagpag lang. Yan.
Okay. Saan tayo?
Yan, idol, maghanap kami ng ibang area, idol. Panibagong area na naman to, idol. Tatlo kami ni Idol Berto ang mag-area, idol. Ano, magkarga pa tayong buya tayo? Hindi na.
Kunin mo ba yung isa?
Kunin ko. Kunin ko muna yung mga buya, idol, para pagbalik namin, madali lang siya hanapin.
Kain mo yung sa kabilang doon sa kabilang.
Oh, i-area na natin yan. Tay, area na.
Oo, okay na.
Oh, sige.
Oo. Oh. Yan na. Okay.
Sige.
Oh, isa pa.
Sige, hulog.
Oh.
Oh, sige. Okay. Ayan. Ayan, idol, nahulog na lahat yung limang bubo, idol. Yan, ilagay na namin sa magandang pwesto, idol.
Puntahan natin dalawa. Mayroon pa dalawa doon.
Yan idol, tapos na kami nag-area sa pangalawang area idol. Mga 3 araw na naman idol bago namin to balikan. Update ko lang kayo idol pag nabalikan namin to uli idol. Ayan, sa lahat ng mga viewers ko dyan, good morning po sa inyong lahat. Mga idol, puntahan po namin yung inarya naming bubo. Dalawa lang kami ng misis ko idol. Yan yung misis ko idol. Dalawa lang kami ang magpunta doon idol sa inarya namin bubo. Kasi si Idol Berto at saka yung misis niya hindi nagsama idol. Na puyat siguro idol sa pista ng Santo Niño. Sana marami na yung laman idol kasi 5 araw na yun. Update ko lang kayo idol pag nandoon na tayo sa area. Yan, good morning sa inyong lahat mga idol. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Yan, kasama ko idol yung asawa ko at saka si Tay Tiroy. Kami na lang tatlo ang maghango. Misis ko idol, ayan, nagready na siya ng mask niya idol. <laughs> Yung antipara mo tay. Ah, nandiyan na.
Dito na.
Ayan, yan idol, alis na tayo idol.
Sana may laman na ito idol. Kay 5 araw na ngayon. Dalawa sila nagsagwan <laughs> idol. Galing pala magsagwan tong misis ko idol. <laughs> Sanay sa isla.
Ano isa mga ito?
Yan, may mga buya idol oh, palatandaan. Yan, tsaka yung isang buya. Ay, bato.
Bayan mo na yan. Paalam dito.
Babaw kasi idol. Punduhan na tay.
Kunin mo na natin ang isda, yung bangka. Iagwang na lang natin ang pangkal dito sa bangka.
Iakyat na lang natin yung bobo tay. Tapos doon natin i-ano yung isda sa tabi.
Ayo.
I-ano muna natin, ikarga na lang yung mga bubo. Yan idol, dito na tayo idol. Yan, nagsuot na rin ng mas yung misis ko idol. Bubo. Yan idol.
Ay, may laman. Dami.
Idol. May pang-ulam na kaagad idol. Tara dito.
Sabay natin ang bangka.
Oh, isabay natin hila.
Ayan.
Ah, kalaki sa ito idol. Idol oh. Itong bugtong ang laman. Wala pa kasing lomo tayo, no?
Hindi na pa.
Klaro.
Wala pa tayo sa pasukan, may lumot na.
Ha?
Angat.
Ano laman?
Dami. <laughs> Hindi, karga.
Sa iyo ka kung dyan.
Oh, karga. Ayan.
Ito yung isda.
Yan. Doon na yan malaman sa tabi.
Oo.
Pagbuhos. Yan idol, tatlong bubo na yung nakarga natin idol.
Sana yung isa dyan.
Dara.
Ah. Ah. Na may ito na naman oh. Sarap yan sa tinula. Sayo isa tay.
Tara oh, kuya.
Doon banda tay, dito. Ah, kadami. Ah, grabe, kadami laman idol.
Oh, sariwang sariwa mga idol.
5 araw na kasi idol, na bago na balikan. Patong dito yan tay. Para kayo na lang dalawa magsakay. Ako dito lang ako, maghila na lang ako. Ba, dire ka bang?
Ano siya? Ah.
Ilipat sa gitna dyan. Yan idol, magpatabi na kami idol. Nahango na natin lahat idol. Doon na natin ibuho sa tabi. Kayo lang magsagwan kay di tayo makarga dyan kay may bubo.
Yan idol. Buhos namin dito.
Ano siya pagbuhos?
Tanggalin na.
Oh. Ikaw, Nay. Magkuha kag lagayan?
Ah. Ah, diha di ay.
Yan idol oh. Ah. Yan idol, binuhos na nila idol. Kamay, kamay ba?
Kamay mo tinik ka.
Maanohan ng
Pay ano, tagbago.
napasukan ng mga samo kay anlog.
Grabe saan.
Sa ano sa anlog.
Paglog.
Eh. Libre na pang ulam, Nay.
Oo, libre na nga. Lalo kung may lumot na yan, oh.
Tatay na lang, anuhan yung kamay mo.
Ay.
Kakaroon na ng lumot dito nito.
Ingat ka lang tayo sa tinik.
Dandahan ba si tatay na lang kay hindi ka sanay dyan.
Hindi ka sanay magbukas.
Ikaw na lang magtanggal sa mga tali sa ano.
Oo,
Yan oh, maraming laman. Yan ba?
Yan, isa.
Tanggalin mo lang yung mga tali ba?
Ito lang ang isa, oh. Karamihan puro
Matinik ha, may ito pa naman.
mga
Yan nay, masarap yan oh, sa guksok.
2 piraso lang yung pinapahalo.
Tawag sa amin sa guksok.
Danggit karamihan.
lalo na siguro magpahibas dito.
Oo, paanlog lang kasi ngayon. Hindi ano.
Ito maraming laman idol oh. Hindi pa siya naanuhan ng mga lumot idol. Lalo daw ito magdami pag may mga lumot na siya.
Libre ng pangulam tay.
Ayo. So kung saan ba itong makapaltig na kulang pa yan pasok.
Ano yan?
Yan na. So, si tatay na sige, ikaw na lang. Kaya mo? Danda na. Oh, yung kamay mo, maanohan ng tagbago.
Sa ano?
Ay, isa pa. Oh. <laughs>
Tapikin mo lang. <laughs>
Ah.
<laughs> Ito pa.
Hindi katabi ko makatinik.
Di.
Grabe pagkalaki pagka ito.
Para buksan yan.
Ay, hindi pa nabuksan yung sa'yo, tay.
Wala ko nabuksan ay. Lasing pagka ito.
Yan, masarap sa tinola yung ito. Oh, kamay ba? May ito, sus. Grabe pa naman makatinik yan.
Ay, yung barso. Pati ako, kasakitan din ito.
Sakit na likod mo, tay?
Wala yung ito ba, makatinik.
Ay.
Grabe kasakit sa akin yan.
Yung huli natin lahat, idol, oh. Idol. May pangulam na, idol.
Nya, paa mo tinig. Nandan kita na.
Di, ano.
Lasing pagka ito yan.
Eh.
Ay, ay.
Delikado pa naman sa tinik to. Oh.
Yung buntot ang hawakan mo.
Ay, hindi pwede.
Buntot nga.
Buntok, balitok man siya.
Delikado yun. Delikado ang ito.
Ah.
Masarap ulamin, delikado rin makatinig.
Sarap sa tinula to, idol. Grabing kainan to mamaya, idol. Ah. Bro, tagbago. Ah, laki ito. Eh. Sarap to paksiw na eh. Ito, masarap sa paksiw.
Alam ko yung suka.
Mayroon dyan ay dahon ng ano, sampalok.
Sa
Masarap ang ano sa paksiw, dahon ng sampalok.
Kaya ko yung mga talbos na mura.
Iya. Ah, daming huli natin, idol.
Doon tayo tay.
Oh.
Magluto muna tayo.
Lumang baruto ka.
Dito lang kay maglinis ako sa isda.
Sariwang sariwa. Sariwang sariwa, sabaw.
Yan idol, mamili tayo ng isabaw natin. Ito idol, taba. Ah, ingat tayo nito idol, kay buhay pa. Tay, grabe na taba nito tay.
Sariwang sariwa talaga eh.
Sariwang sariwa talaga yung ulam natin idol. Saan yung isa?
Sarap din yan paksiw, hindi? Paksiw.
Ay, oo.
Kahit saan yan, puro yan masarap.
Ay, tinitak.
Saan yung itak tay?
Tinitak ang ginamit mo. Grabing tinik yan.
Ito.
Ay, kabado ako dyan sa isda na yan eh. Pati sa gatasan. Ay, ay.
Yan, para sigurado. Ay, makatinik. Delikado idol. Delikado pag nakatinik.
Walang pili yan ng panggal sa isda. Basta pumasok, kuha.
Oo. Sigurado talaga pang ulam tayo no, sa panggal.
Ay, oo.
Sigurado talaga pang ulam. Yan, halo natin to idol. Masarap din to sa tinola idol. Tawag dito sa amin, saguksok. Yan idol oh. Tinanggalan ko ng balat idol. Yan. Ito pa idol oh. Sarap kasi to idol. Oh, yeah. Yan idol. Tinola idol. Sinigang sa mangga.
Grabe taba idol, oh. Naglutangan yung taba niya. Ito idol, iihaw natin to idol.
Tubok na. Ibabad sa dagat.
Mag-ihaw tayo. Tatlong piraso lang yung iihaw natin. Kaya hindi maubos. Yan. Manalangin muna tayo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, magandang umaga po. Nagpupuri po kami, nagpapasalamat sa iyo, Lord. Maraming salamat po sa biyaya sa araw na ito, Panginoon, na aming pagsasaluhan naway makabigay ng kalakasan ng aming pangatawan, Lord. Kaya wala po kaming kayang maibalik sa inyo, Panginoon, kundi purihin at pasalamatan sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Yan, idol, kain na tayo. Tay, ihaw. Nay, dito banda, nay.
Upo ka dyan, ay!
Oh.
Binagbalo pala ito maliit na bangka. Kunti-kunti lang sa akin, oh.
Idol, kain tayo, idol.
Balo.
Idol, oh.
Magati ka ng sabaw.
Oh, ano mong sabos kay tatay? Ba, bukuran mo.
Ay, maubos. Marami na ito. Ito na. Ano? Hindi na maubos yan. Kanin.
Takip man yan ni ano mo tay.
Ah, basta dito sa bahay, walang problema yan. Kahit bawo lang, pwede na.
Nilagyan na ng sabaw ni tatay idol, takip.
Magan na yung baho. Bao.
Dati nagkakabuko nakatambay sa ano ito.
Yung suka ba? Ayun oh. Sariwang sariwa talaga yung ulam idol pag dito sa isla idol. Kahit araw-arawin pa tayo no. Yung ulam natin na sariwa tay.
Ah, sigurado yan.
Kanin. Oh, kanin.
Ayan idol, tapos na kami nagkain idol. Sa lahat ng mga viewers ko dyan, good morning po sa inyo lahat. Yan mga idol, shout out po muna tayo. Ang magbasa po ng shout out, yung anak ko pong bunso.
Shout out po kay Maria del Valle. Shout out po kay Shiminchi Manalo. Shout out po kay Marilo Asperas from Doha, Qatar. Shout out po kay Renato Velasco from Rawis, Legazpi City, Bicol. Shout out po kay Roda Idulan Montanes. Shout out po kay Jenna Joy Abuyabor. Shout out po kay Carlito Eng from Cagayan de Oro City. Shout out po kay Leo Fernandez from Piso Bucana, Banay-Banay, Davao Oriental. Shout out po kay Lydia Fu. Shout out po kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite.
Shout out po kay Jerry Jokino from Dagupan City, Pangasinan. Shout out po kay Abraham Maxwell from Pittsburgh, Pennsylvania, USA. Shout out po kay Denji Bernardo. Shout out po sa family Quintana from San Pedro, Laguna. Cesar Quintana. Shout out po kay Lisa May Ilaw, kay Lito Abragon, kay SG Ilaw, Jel Ilaw from Lemery, Batangas. Shout out po kay Giant Hoybia Vlog. Shout out po kay June Villegas from Taguig City. Shout out po kay Michael Dalida Villa from Tanay Rizal. Sa lahat ng mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat.
Yan sa lahat ng mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong panonood sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.